Good evening po pala mga kaitlog. Bago po pala ako mag-umpisang mag-harvest sa aking munting manukan, ay akin po munang gagawa ng vlog ang isa na namang solid nating followers na nagtanong po siya about sa sakit ng kanyang mga manok o ng kanyang R T L. Hindi ko man siya customer, pero sasagutin ko po ang kanyang katanungan kasi naiintindihan ko po siya bilang baguhan sa pag-aalaga ng R T L. Salamat sa iyo kaibigan sa iyong pagtanong. Ito po ang kanyang katanungan. Ang sabi niya sa akin, kaitlog, ano po bang posibleng sakit ng aking manok? Ito ay namumutla, mahinang kumain, at ang kanyang ipot o dumi ay kulay green. Ang kanyang pong sakit, sir, ay isang malaria po siya. Ang malaria po ay nakukuha po siya sa kagat ng lamok. Sample po natin, ang malaria, natatransfer lang po siya sa pamamagitan ng kagat ng mga insekto. Kapag po ang lamok, halimbawa po ang lamok, kinagat niya po ang isang hayop na mayroong malaria, dala-dala niya na po yun. Tapos, ikakagat niya naman po sa ating mga R T L na manok. Diyan po, nagkakaroon ng malaria ang ating mga R T L or manok. Ang gamot po dyan, sir, is tatlo po ang alam kong gamot na pwedeng igamot natin sa ating mga R T L. Pero sa tatlo po na yun, bali dalawa lang po ang nasubukan ko dun sa tatlo na yun na effective talaga. Ang una ko pong nasubukan, sir, na gamot dun sa malaria is C X D three po. Itong C X D three po, effective po ito na sobra. Ito po ang unang gamot na ginamit ko. Ang kaso lang po, kaya gumamit po ako ng ibang gamot dahil sa ito, hindi po siya available dito sa lugar or area na aking tinitirahan. Ito po ay inorder ko lang sa Lazada ata yun or sa Shopee. Hindi po kasi ito available dito. Ngayon po, nainisip ko po na mag-search o magsaliksik pa ng ibang gamot ng malaria. Kasi nga po, kung ito ang gagamitin ko, o-orderin ko pa pa ito. Halimbawa, nagkasakit yung manok ko ngayon, o-orderin ko three to five days po or more bago dumating. Eh, kung halimbawa darating to after five days, darating to patay na yung mga manok ko. Kaya nag-search po ako, inalam ko po kung ano pang magandang gamot or effective na gamot sa malaria. At ito nga po, ang nakuha ko pong isa pong gamot ay Sulfur Q R. Ang Sulfur Q R po, effective din po to at combination po ng Premoxil. Ngayon po, itong dalawang gamot na to sa malaria, combination po ito. At mayroon din po akong isang gamot na natuklasan, kaso nga po hindi ko pa siya natatry kung effective po siya. Yun po ang Pyrestat. Gamot din po siya sa malaria, kaso hindi ko pa po siya natry. Kaya nga po, ang i-recommenda ko lang po sa inyo, kung available po sa inyo itong C X D three Gamitin nyo po ito sa pagpapainom sa kanya. Mabisa po ito. Ang gamutan po nito sir is five to three to five days po. Pag malala na po, three to five days or more sa ating mga manok. Ito naman po, kaya hindi ko na ito ginagamit ngayon kasi nga hindi available sa lugar namin. Ngayon, ang nasubukan kong available naman po na gamot sa malaria is ito pong dalawa. Sulfur Q R combination po ng Premoxil. Ang Premoxil po, ang purpose po nito is pababain po ang body temperature ng ating mga manok. Kasi alam ko po, kahit hipuin nyo po ang manok nyo ngayon, hindi po normal ang body temperature nila. Mataas po ang body temperature nila dahil mataas po ang body temperature nila, yun po ang nagko-cause bakit mahina silang kumain. Ito naman po kasing Premoxil na to is may kasama po siyang paracetamol na ito ang nagpapababa ng body temperature ng ating mga manok. Kasi po pag mataas ang body temperature ng ating mga manok, yun po ang nagiging cause ng kanilang kamatayan. Kaya combination po ito ng Sulfur Q R at Premoxil. Ang tama pong pagpapainom pala nito ng dalawang to, and the morning po itong Sulfur Q R at afternoon po itong Premoxil. Kung halimbawa naman po sir, yung inyong manok is dalawa lang yung nagkasakit or isa, mas better po, advice ko po sa inyo, tablet na lang po ang gamitin nyo. Ang tablet po, bumili po kayo ng tablet. Tablet na Sulfur Q R at tablet na Premoxil. Ang gagawin nyo po, pag nakabili na po kayo nun, six A M in the morning po, painom nyo po yung Sulfur Q R. Huwag po nating, huwag po tayo magkakamaling pagpainom ha. Kailangan po una natin ipapainom ang Sulfur Q R. six A M in the morning. Tapos, sunod po natin five P M ng hapon yung Premoxil para po mapababa natin ang body temperature ng ating mga manok. And then, after po nun, tomorrow, ganun din po ang gagawin nyo. Hanggang sa five days po na mawala po yung sakit nila na malaria. Madali lang pong gamit-, gamutin ang sakit na malaria pag ito'y ating maagapan. Pero pag lumala na, mahirap na po, magagastusan po tayo. Kaya ito po, nire-recommend ko po sa inyo. Gamot po ito sa malaria, Sulfur Q R at Premoxil. Mas mabilis gumaling ang inyong mga manok. Ngayon po sir, kung ano ang available sa inyo, kung may available po ng C X D three, yun po ang gamitin nyo. one hundred percent po, i-recommend ko po ito sa inyo. Wala po akong bayad dito sir ha. Nire-recommend ko po ito sa inyo. Gamot po ito sa malaria. At itong Premoxil at Sulfur Q R. Sir, sa pagpapainom po nito, huwag po kayong makakalimot na mabaliktad po nyo. Kailangan po ang unang ipainom nyo ang Sulfur Q R at sunod na po ang Premoxil. Kung halimbawa po hindi available ang dalawa na po na gamot, pwede po kayong mag-try ng Pyrestat. Pero hindi ko po ma-sure kung ito po ay effective ng gusto kasi hindi ko pa po talaga na-try. Ang na-try ko lang po is C X D three at Sulfur Q R, Premoxil. Ngayon po, kung ano po ang available sa inyo, yun po ang gawin nyo. Ang pagpapainom po, again, sasabihin ko po sa inyo, ang pagpapainom ng gamot, six A M in the morning at five P M po ang pagpapainom nito. Kung ang gagamitin nyo ay Sulfur Q R at Premoxil. Para maganda po kasi yung Premoxil din para sa pagpababa ng body temperature ng ating mga manok. Hindi po kasi normal na ngayon. Alam ko po, yung may sakit yung manok, hindi po yun normal ang body temperature niya. Mas mataas po yun. Kahit po hipuin nyo, kung talagang chinecheck nyo ang inyong alagang manok, mararamdaman nyo po na iba, mas mataas ang body temperature nila ngayong may sakit sila. Yun po ang nagiging cause ng kamatayan nila at hindi lang po yun. Yun po ang nagiging cause ng paghina ng pagkain nila. Kaya wala silang ganang kumain. Sana po sir, nagustuhan nyo ang aking video na ibinigay, ibabahagi ko sa inyo. At sa mga hindi ko pa po pala followers, kung sakali man po magustuhan nyo ang aking video, palike naman po and share, comment din po. Kung hindi pa po kayo nakapag-follow sa akin, pa-follow naman po ng aking Facebook account. Salamat po at sana po magustuhan nyo ang aking video. Pa-share na lang po. Kung halimbawa nagustuhan nyo, comment and like. Pa-follow na rin po kung sakaling magugustuhan nyo po. Para po kung sakaling may makakitang baguhan na nag-aalaga ng manok, mm, at least nakatulong na ako na walang bayad po yun. Salamat po at magandang gabi. Mag-harvest na po ako. Thank you po.